Mag-ingat kayong kumain sa mga piyestahan dahil baka bahay na ng aswang yan. Story time. Ako si Win. Gusto ko lang ibahagi ang karanasan ng ate ko noong niyanggaw siya sa isang piyestahan. Minsan kasing pumunta ang ate ko sa isang piyestahan sa may Dagohoy, Surigao del Norte, taong two thousand twelve. Pumunta si ate doon dahil niyaya siya ng mga classmate niya. At isa pa, doon din kasi siya nag-aaral sa Dagohoy. Pero bago marating yun mula sa amin, ay sasakay ka pa ng bangka kasi taga Corregidor Island, Surigao kami. Nang panahon na to, grade ten na si ate. Tapos ako naman ay nasa grade three. Kaya naaalala ko pa talaga ang pangyayaring to. Kwento ni ate sa amin, kumain daw sila sa bahay ng classmate niya. At habang kumakain daw, ay napansin niya na parang malansa ang amoy ng bahay ng classmate niya. Tapos titig daw ng titig yung tatay nito sa kanya. Pero binaliwala niya lang daw to at kumain lang daw siya ng kumain ng binibigay nila sa kanya. Pagkatapos nito ay umuwi na si ate sa baryo namin. Dahil dito, nagtanong kagad ako sa takbuhan kong A I assistant app kung ano ang kinalaman ng malansang amoy na to at kung senyales ba to na may aswang sa paligid. Base sa kwento, isa sa mga senyales na may aswang ay ang kakaibang amoy. Narito ang mga posibleng amoy ng presensya ng aswang. Ang galing, di ba? Para kang may instant folklore book sa phone mo. Malalaman mo na kagad ang sagot sa mga kababalaghang nangyayari sa paligid. Para kang isang modernong albularyo. Kaya kung gusto mong malaman kung anong app to, i-check mo lang ang comment section dahil one hundred percent free to. Pero kinagabihan, nagutom si ate at kakain daw sana siya. Pero napansin niya na parang hirap na siyang kumain ng kanin dahil parang may nakabara raw na bilog o maliit na bagay sa lalamunan niya. Pero hinayaan lang daw to ni ate dahil baka kung ano lang. Hanggang sa mga sumunod na gabi, may napanaginipan daw siya na pinapakain daw siya ng hilaw na karne ng tatay ng classmate niya. Tapos tinuturuan pa raw siyang lumipad nito. Kaya kinaumagahan ay sinabi niya tong panaginip na to kila nanay. Nang malaman ng nanay namin yung nangyayari sa ate ko, agad kaming pumunta sa albularyo. Kasama ako nito, kaya kitang-kita ko talaga kung ano ang itsura ng aswang dahil nagsagawa ng pagtatawas ang albularyo sa pamamagitan ng pagpapatulo ng kandila sa tubig. Ang lumabas na namuong kandila ay nakakatakot na itsura. Dito sinabi ng albularyo sa amin na isa raw tong aswang sa banwa o aswang sa bukid. Kaya agad kaming umuwi para mapainom si ate ng lana o langis. Tapos ang palagi lang ulam ni ate nito ay yung powder na gatas kasi bawal siyang kumain ng mga isda o karne. Basta bawal daw yung malalansang pagkain. Hanggang isang gabi, patulog na kami nito. Bandang alas onse siguro to, nang biglang parang may dumapo sa bubungan namin. Akala nga namin ito isang ibon lang, pero laking gulat namin na may nakasilip sa bubungan namin. Kasi yung bubong namin ay gawa lang sa dahon o pawid. Kaya sa gulat ng tatay namin ay kinuha niya yung buntot pagi at nilabas nilang dalawa ni kuya yung nilalang sa bubong namin para tignan kung ano yon.
Pagtingin nila, laking gulat nila na may dalawang tao, kulay itim ang mga balat at nakadapo na sa manggahan namin. Dahil dito, napasigaw na si tatay na galit na galit.
Hoy! Mga aswang! Subukan niyong lumapit sa anak ko! Mapapatay niyo muna ako bago niyo makuha ang anak ko!
Nagsitalunan daw sa lupa ang mga nilalang na to, kaya dito na sinugod ng kuya ko ang mga aswang. Paglapit niya sa mga aswang ay agad niya tong initak, pero agad namang nakailag ang mga to. Kitang kita ko pa ang itsura ng mga aswang. Mabalahibo at parang tao na itsurang aso, habang yung isa naman ay parang malaking baboy ramo. Dahil sa nangyayari nito, lumabas na rin yung uncle ko na may dalang itak dahil parang hindi natatakot ang mga aswang kila kuya at tatay. Dito na nila pinagtulungang tatlo na sugurin ng dalawang aswang hanggang sa matamaan ni uncle ang braso ng isa gamit ang itak niya, habang si tatay naman ay natamaan ng isa gamit ang buntot pagi. Dahil sa nangyari, kumaripas ang takbo ang mga aswang. Hinabol pa nila ang mga to pero hindi na nila naabutan pa. Pagsapit ng umaga, nabalitaan na lang namin na may nakita raw sugatan sa Dagohoy kung saan nakipiesta ang ate ko. Dito na nabuo ang hinala namin na baka nga niyanggaw ang ate ko doon. Kaya agad nilang pinuntahan ang bahay ng classmate ng ate ko. Pero kahit anong gawin nila tatay at kuya ay hindi sila pinapapasok ng mga anak sa loob ng bahay. May paniniwala kasi na kapag nakita mo raw ang aswang na sugatan ay mamamatay ang mga to. Kaya nagsisisigaw na lang ang kuya ko sa labas ng bahay nila.
Pag hindi nyo tinanggal yung nilagay nyo sa lalamunan ng ate ko, babalikan namin kayo rito! Idadamay namin pati mga anak nyo!
Matapos to kinabukasan, bigla na lang nawala yung parang nakabara sa lalamunan ng ate ko. Kaya laking pasasalamat namin dahil hindi natuloy kung ano man yung plano nila sa ate ko. Hanggang nabalitaan na lang ni ate na umalis na raw yung pamilya ng classmate niya doon dahil na rin siguro sa kahihiyan o siguro dahil nabunyag na rin ang sekreto ng pamilya nila. Kaya kayo, mag-ingat kayong kumain sa mga piyestahan dahil baka luto na pala ng aswang yan.